Hello guys, good morning, good morning sa lahat. Yan, di, nakarating rin kami dito sa tinatawag nilang Enchanted Sapa doon. O kaya mga guys, andito na po kami, patungo na po kami doon sa Sapa. Eh, habilin lang po namin dito ang mga motor. Kaya uh, tingnan natin dito ang, anong pangalan ito? Enchanted Sapa? O, tingnan natin sa venue sa baba. Ayun na mga guys, shout out sa lahat ng mga mga kaibigan ko nga sana ay mapuntahan nila dito kung ano ang itsura dito sa Enchanted Sapa. Ito po kami, uh, kuan po ako sa grupo kung saan ito ang naglakwatsa po, hindi pa po ako nag charities ngayon nga linggo. Sa sunod na lang na araw ay maghanap po kami ng uh, matutulungan ng mga tao. At dito mga kaibigan ko, napunta na sila rito. Ready na. Morning, sir.
Shout out.
Wala pa. Ay, may misa na dito, sir? May misa na? May misa na?
Paul, yan ang lamisa ko. Ha? Pasa na tubig.
Ito po ang mga kasama ko nga.
Ano na kaya tayo sa ano? Panabo ng ba? Ano man to nga?
Andito na pala sila. Oh, kumusta?
Panabo. Ano man sa dili ta? Madumi man yung ano.
Madumi ang tubig, hindi malinaw.
Tubig, hindi man malinaw.
Liligo kami.
<laughs>
Hello.
Saan nga misa natin? Doon?
Mga bata ba? Bisig ang anak ni Isay ba? Hmm, kasala ta.
Kalami pa magdagat ani.
Ha?
Ay, sa dagat na lang ta tas Panabo.
Floating na lang ta.
Pwede rin.
Maano kasi oh.
Ma, ano?
Hmm?
Mahugaw.
Hindi malinaw.
Mahugaw.
Mahugaw.
<laughs> Mahugaw.
Oh.
Marami pang ano, kalabaw.
Oh, anong plano nyo?
Dagat natin. Uh, sa floating ba? Floating. Transfer?
Transfer?
Transfer tayo.
Baka ma-violation tayo. Oh, mayroong mga bata, wala tayong helmet. Oh, sa traffic enforcer, kahit linggo meron.
Mabaktin tayo.
Madakpan tayo, malalaki na ang babayaran natin. <laughs>
Ay, manakay na lang ni Upuan. Asa man ni dapit ay na ba yung mag-ano dira banda?
Hindi kami ng helmet.
Dito ra agi sa Salvacion. Pag ana Salvacion ra. O di dili dili mo agi dito sa ano sa
Two hours later.
Hindi ko akalain nga makarating kami rito. Ang pinuntahan namo, Enchanted River, ngunit parteng hindi malinaw. Masyadong lubog, ano na sa Tagalog. At dito na lang ako, magsuba-suba na lang kami rito ng isda.
Oh yeah.
Para lang nga may makuha kami rito, makain. May pu, ano na, pangulam. Pumili lang kami ng palengke. <laughs> At ito naman. Ayan. Pa, tingnan namin ang dagat doon kung malayo pa ang tubig, kung malapit na. <laughs> Ah, ang layo pala. Dito po kami sa isang kape. Hmm, nakadakop lagi kag pasay no?
Oh yeah.
Malayo, layo pa ang dagat. Mamaya pa ito, mamaya pa ito mo, ano, lumalaki. Yan na. Mamaya pa. Pwede sir manguha tayo ng sales dyan, no? Kung meron.
One hour later.
Galing po kami sa White Sand. Hindi namin nakalain na sapa sa
Pag-ibig mo'y alay
ano amang pupuntahan. Kaya nga mukhang mahirap doon. Ma maputik at hindi malinaw ang tubig. Kaya dito napu- napunta po kami dito sa Panabo. Ito po ang area. Galing sa mula
Pag chorus tong last chorus.
Malitbog hanggang White Sand hanggang dito sa Panabo Forest Park. Ito po ang video ko ngayon na araw.
Ay, okay. Sa last chorus, sabay ta kaduha.
Hmm, ito po ang
Sige, dito sa last, ikaw yo, kanta yo. So, kanta ko.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y naging tapat kong magmahal. Iyong awa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y
ito po ay mga born again.
Mabuti ang Diyos
Ah, ang kanilang Biblica.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal.
Ito, galing po ako doon sa gilid ng sapa sa Lasang River. At dito na po ako ngayon sa Mangrove Forest, sapa sa Mangrove Forest. Ito ay papauwi na po ako. Ito ay matataas na video. Siguro ito ang ano. Ay, ito palang magandang paghawak.
Papauwi na. Bye-bye sa Mangrove Forest.
Five hours later.
Ayun, nakarating rin kami sa dito sa homeland, galing paglakwatsa. Oh, hello.
Hello.
Hanggang dito na lang. Bye-bye.